Ate, saan kayo uwi? Ate, tulog. Malapit na po kayo bumaba. Ah. Oh, dito yan. Saan <laughs> po baba nyo? Bagyo. Ay, bagyo po. Layo naman po. Pamasahin mo yan? Haba. Wow, bait naman. Bente lang pamasahin? Kasi bata ka pa. Okay, akin na. Saan po? Punta nyo? Bagyo. Ay, bagyo! Ang akin na. Ito na. Sorry. Sakli po. May saging po. May baon ka pang saging, oh. Sino po kasama bumumiyahe? Mama. Alam, mama mo ko? Talaga? Bait naman yan. O, oh, mag-hi ka muna. Hello. Ano nga po na mo? Julia. Ay, Julia. Okay, Julia. Bye-bye. Charot. <laughs> Punta daw siya ng Baguio.